Dark and dark, dark. Dark yan eh. Tall, dark, and handsome.
Oh yeah!
Hindi ko na alam ba't ako nandito eh. Hindi ko na alam kung ba't ko gagawin tong vlog na to. Pero ang alam ko lang, is torpe ako. Oo, torpe ako. Oo, torpe siya. Baka torpe ka. Oo nga, torpe nga ako. Eh, ganun talaga buhay. At may mga nabubuhay pa at mga ganitong klase na hindi makapagsalita, hindi alam anong gagawin. Minsan nga masaya pa kami at mas gusto pa namin na nakikita namin yung taong mahal namin na pupunta na lang sa iba. Pinapanalangin na lang namin na maging masaya siya. Gano'n kami katorpe. Overthink, wag. Ginagawa kong vlog na to, eh hindi lang naman to basta sa akin. Ginagawa ko to para sa atin. Ikaw na torpe at ako na torpe. Manood ka. May plano tayong dalawa. Meron akong nag-gather na information, pitong tips para hindi na maging torpe. Itong mga tips na to, eh nag-gather ko rin sa mga kaibigan ko mula sa Kumu at mga kaopisina ko rin dito. Um, kay Patch, kay Kim, kay Ange, kay Mitch, kay Georgina, kay Tom Ray, at kung sino pa yung nandun, kay Dragon, kung sino-sino pa yung nandun. Thank you, thank you so much. This means a lot to me and for this vlog. Tatalakay ako ng something na hindi ko naman forte. Pero, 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 sabay tayong matututo at sabay natin gagawin ang proseso na to. Dito, sabay natin gagawin yung bagay na itatalakay ko. Sabay natin matututunan para at least ikaw na nanonood, alam mo rin sa sarili mo na alam mo na pinagdadaanan ko rin to. Na hanggang ngayon, ito pa rin yung takot ko. Na hanggang ngayon, ito pa rin yung katorpehan ko. At least, dalawa tayo matututo. Sabay tayo. Sabay tayo aangat. Lipad! At least, sabay natin gagawin ang proseso na to. So, ito yung pitong tips para hindi na maging torpe. Tip number one, number two, number three. Okay ba yan? So, don't overthink or don't think too much. Huwag ka mag-isip masyado na kung ano sasabihin mo sa kanya na kailangan ba intelektual para mat- malaman niya kung gaano ako katalino. O kaya, Sa sobrang dami na iniisip mo, hindi mo na alam kung anong sasabihin mo. Kalmahan lang natin. Girl, relax lang. Relax. Go with the flow. Yung tipong kamusta ka na, balita sa'yo. Hindi nag-reply, okay lang. Kamusta work mo? Kamusta mental health mo? Nagmerienda ka ba? Kumain ka na ba? Good morning, good afternoon, good evening, and good night! Relax lang. Huwag mo masyadong isipin kung anong ginagawa niya, sino kasama niya. Diyan ka na nag-start mag-overthink eh. Kalma lang. Kalma lang. Kalma lang. Kalmahan mo lang ang utak mo at kokote mo. Isa lang yan, huwag mo nang gawing lima. Lima. Timing. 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 Oo, timing. Kailangan at least kahit papaano nasa timing ka. Hindi mo naman pwedeng tanungin sa kanya na tipong, how's your day? Kahit kakagising niya lang. Timingan mo naman. Parang kang ano, <laughs> parang kang tangan. Timingin mo lang. Baby, kalma. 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 And baby steps question. Baby steps question. Ano yung favorite movie mo? Oh. Tulog. Taga saan ka? Anong pangalan mo? Paborito mong kulay? Simulan natin sa ganun. Relax lang sa mga tanungan. Kaya nga pinag-isa ko na yung tatlo. Nagmamadali ka ba? Punyeta ka? Hmm? Halika dito, halika dito, halika. Halika, halika. Hmm? Pang-apat. Siguro magsasama na rin ako ng panlima. So pagsamahin natin yung dalawa. Never set your hopes too high, accept rejection. And move on, girl. Oo, accept natin yung rejection. Kasi aminin man natin sa hindi, there's so many fishes in the sea. Totoo naman eh. Napakadaming gwapo dyan. Tulad ko. Kung umangal, punyeta ka. Never set your hopes too high. Mas matindi yung bagsak mo. Kailangan mo mag-build nito. Trust. Gago. Condom? Hmm? Kailangan niyo mag-build ng trust. Tiwala sa kanya na mapagkakatiwalaan ka, pero huwag na huwag mong kakalimutan ang magulang niya. Inalagaan nila ng taon yan. Tapos sasaktan mo lang. Torpe man ako, pero marunong tayo rumespeto. Yung pagtitiwala niya sa'yo is nasa proseso ng pagkilala niya rin sa'yo. Lalo na pag mumukhang to, mukhang goons.
Hindi naman agad-agad pag nagkita kayo, may tiwala yung tao sa'yo, di ba? Magtitiwala siya kasi nasa proseso kayo ng pagkilala sa isa't isa. Pag gumawa at ginawa mo yung trust na yan, parte nun ay comfortability, safe and secure yung tao sa'yo. Pinagkakatiwala ng magulang niya sa'yo, yung anak nila. Hmm? Oo, bibigyan mo rin yung sarili mo nun. And at the same time, binibigay mo din yun sa magulang niya. Pang-pito. Pang-pito. Gwapo ka, no? Itong tatlong factor na to, magpapapogi sa'yo kahit hindi ka pogi, hindi ka gwapo, at hindi ka akit-akit yung pagmumukha mo kasi mukha kang manggagancho. Kailangan may confidence ka, meron ka sense of humor, higit sa lahat, meron ka respeto. So, kung hindi ka nagwapo, bumawi ka sa confidence level mo. Bumawi ka sa pagkakaroon ng sense of humor, higit sa lahat, yung respeto mo, hindi lang para sa kanya, para sa'yo, kundi para sa magulang at mga kaibigan niya. Hindi naman ibig sabihin sense of humor is magnanaknak ka na lang, papatawa ka, parang kang baliw, magsusuot ka ng wig, parang katulad ko, hindi naman nakakatawa kasi kalbo ka. Pero yung tatlo na yun, pupusta ako sa'yo, Chong, putang ina. Meron ka na ng confidence, meron ka ng sense of humor at respeto. Ang gwapo mo sa tatlong anggulo. Kahit hindi ka kagwapuhan, pero kung meron ka ng tatlo na yun, napapangiti mo siya, pusta ko. Looks will fade. Pero yung attitude, personality mo, maglalast yan. Kukulot yung mga balat natin, malalaga sa mga buhok natin, pero yung pagpapatawa mo sa isang tao, yung confidence level mo, hindi yung arrogante at mayabang masyado ah. Pusta ko, dadalhin mo yan hanggang hukay mo. Hala, dapat gumanda yung kutis ko rito ah. Wait lang. Yan. Gago, hindi ganun. So yun yung pitong tips ko para sa sarili ko na binabahagi ko sa inyo at sa iyo na torpe rin. Pwede mo natin gawin ito dahan-dahan. Relax lang, kalmado. Pero hindi naman ibig sabihin no, may pagpapraktisan ka o maghahanap ka kagad na parang pwede ka ba ligawan? Tip number one, don't overthink. Don't overthink, wag. Gago, hindi ganun. Gusto ko, sabay tayo sa proseso ng pagtanggal ng katorpehan. Lipad! Change is constant. Also, change for the better. Nagbabago yan. So, kailangan magbago rin tayo. Magbago rin tayo sa pananaw, sa takot na baka ma-reject tayo, sa takot na hindi natin masabi yung gusto natin sabihin sa mahal natin, sa nililigawan natin. Mag-i-stay na lang ba tayo dun sa isang gilid Pinapanalangin natin kay Lord na, Lord, kung saan siya masaya at kung sino man kasama niya, ingatan siya. Kasi hindi ko kaya masasaktan siya. Ganda na lang ba tayo? Malay mo, yung huling sugal niya at huling taya niya is ikaw magpanalo.